Sumiklab na naman ang bakbakan kanina sa Marawi City.
Personal na nag-abot ng tulong si Pangulong Duterte sa mga sundalong nakikipagbakbakan sa Marawi.
Idineklara na ng ating militar kanina na tapos na ang bakbakan sa lungsod.
Isa sa pinakamabagsik na labanan ay noong 2017, ang Marawi Siege. Ika-23 ng buwan ng Mayo nang nabulabog ang buong Pilipinas sa balitang sinalakay ang Marawi City, Lanao del Sur ng mga militanteng grupo na Maute Group, isang radical Islamist group na pinamumunuan nila Omar at Abdullah Maute kasama ang iba pang terorista tulad ng Abu Sayyaf upang maglunsad ng Islamic State Caliphate o ISIS sa rehiyon. At sa syudad din umano nagtatago ang Abu Sayyaf commander at most wanted sa US na si Isnilon Hapilon. Dali-dali namang umaksyon dito ang gobyerno at nagpadala si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng puwersang militar upang labanan ang mga terorista. Ngunit hindi ito naging madali sa mga sundalo. Naglagay ng mga improvised explosive devices, roadblocks at sniper position ang mga terorista sa mga estratehikong lugar sa syudad. Kumounter din ang gobyerno at nagsagawa ng mga airstrikes, ground troops at tactical operations. Dahil dito, napilitang lumikas ang mga libo-libong residente sa syudad at mga karatig lugar. Nagbarilan ang dalawang grupo hanggang sa matalo ng mga sundalo ang Maute Group. Tumagal ng halos 5 buwan bago pa matalo ng mga sundalo ang mga terorista. Ito ang pinakamahabang siege ng AFP sa kasaysayan ng Pilipinas kung saan ikinasawi ng mahigit libo katao at nag-iwan ng malawakang pagkasira ng mga bahay at infrastruktura at nagdulot ng krisis sa rehiyon.